Mahaw to mga idol, mamahaw. Na chicken.
For today's video mga idol, samahan niyo sa Pobreng Lamon.
Idol.
Makain na naman mga idol. Napakasarap yung ulam natin ngayon mga idol. Sarsyadong manok mga idol. Fried chicken po yan. Tapos niluto ni Rico sa aking uh, kasamahan. Kaya panoorin niyo sa Pobreng Lamon mga idol. Yan ang simpleng video natin, mga mukbang videos. Sa panahon ngayon mga idol, kailangan tayo magsikap at magtipid mga idol. Simple lang ang pangarap natin dito sa ibabaw ng mundo mga idol. Magsikap, mangarap para maabot ang ating gusto sa ating buhay mga idol. Kaya kung saan man kayo sulok ng panig ng ating mundo ngayon mga idol ay napakaswerte po natin. Dapat magpasalamat tayo sa ating uh, mahal na Panginoon. Kailangan tayo magsikap para sa ating pangangailangan araw-araw mga idol. Simpleng buhay mga idol, napakaganda mga idol. Nangarap tayo na sa isang araw, tatlong beses makakain mga idol. Baka nagtaka kayo mga idol, nandito ako sa labas po mga idol. Binis-over ko lang ito mga idol, maingay po ang ating uh, uh, paligid. Kaya pasensya na po kayo mga idol. Napakasarap mabuhay mga idol. Kaya iwasan na natin mga idol yung mga masasamang loob. Kaya laban lang tayo sa ating buhay mga idol. Kapag ang Panginoon ang kumilos mga idol, mamangha ka na lang na bakit ganito ako o ganyan ang takbo ng aking buhay. Dapat marunong tayo magantay mga idol. Kung hindi pa para sa atin, ay magantay tayo. Baka balang araw ay darating din yan ang ating uh, mga dasal. Ibibigay din yan sa ating mahal na Panginoon mga idol. Kaya laban lang sa ating buhay. Maraming salamat. God bless us all mga idol.